Ayan, isang magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Una, ipapakita ko sa inyo paggawa natin ng ani ng pagtali natin ng mga anilyo sa poste, no. Ayan, yung mga anilyo muna po, sinalpak muna natin sa poste yan at tinali natin, ano, na isa-isa. Dahan, dinahan-dahan lang po natin ang paglapag ng anilyo dahil nag-iisa lang tayo at saka nagsimula tayo sa baba pataas. Ayan na po, ito naman pong kabila ang gagawin natin, ano. Ang ginagawa ko po diyan, yung pamamaraan ko ay sinusuot ko na po lahat. Isa-isa, no, binubuka ko lang. Ayan, pagkabuka ko po niya na ipasok ko na, iikot lang po natin yan. Kailangan po salit-salit yung ano, no. Ayan, meron na kasi sa ilalim, nauna. Ayan, salit-salit po yung pinaka duktungan niya, yung pinakabali. Yung merong bali siya. Ayan. Ayan, salit-salit lang po. Tapos lagay na po natin lahat, ano. Ilagay natin lahat, tapos ikutin lang natin kapag magkasalisi. Kailangan po kasi magkasalisi talaga yan. Magkalisi, ayan, ikot lang. Meron, mas maganda sana kung meron kang pansungkit, eh, mabilis eh. Susungkit lang sa taas. Eh, dahil wala tayong bakal ng pansungkit, kaya ginanito na lang natin. Sinuot na lang natin isa-isa. Ayan. Isa-isa lang po. Tapos ikutin nyo lang po. No? Lagi nyo po tandaan, ikutin nyo, kailangan magkasalisi siya. Ayan, pag tignan nyo po maigi na sa ilalim. Ayan. Tapos bilangin niyo po yan mula sa baba. twenty twenty pag nagtatali na kayo, no? Ayan. Unahin niyo po yung bandang baba ang pagtatali. Dahil pagka nag, ano, mahirap din po itali kapag ka nagsimula sa baba. Lagi po bumababa yung anilyo. <coughs> Ayan, mga ganyan po. Ayan, katulad niyan. Pwede din talian ng isang, isang piraso lang pwede. Talian mo natin ng isa. Tapos, pag natalian natin yan, talian naman natin yung pataas ng isa ulit. Pwede yan eh. Para hindi tayo nahihirapan. Kasi laging laglag ng laglag yan eh. Tali uli isa dyan. Puro isa lang muna lahat. Tsaka nyo na talian lahat ng simula sa taas pababa na yun. Basta matalian nyo lahat yan isa-isa. Ang clearance lang po niyan, pinaka spacer niyan ay twenty po, no? twenty centimeters. Pwede rin naman po yan na fifteen centimeters, pero mas maganda yung fifteen centimeters dahil mas masinsin siya, no? Ayan, katulad niyan, tataas ko ulit yan, tatalian ko ulit yan. Mas maganda po yung fifteen centimeters dahil mas masinsin. Ito po ang ginawa ko kasi ay twenty centimeters po, no? Ayan.
Pag natalian ko na lahat yan, tsaka ko na masisimulan pababa. Medyo umuulan-ulan pa. Umaambon-ambon na siguro, papunta na sa maya-maya. Ulan na to, madilim na ang langit eh. Pero kailangan natin matapos muna to para gusto ko makapagbubong na. Ayan. Sabi tatay alambre dito para hindi tayo yuko ng yuko. Yuko ng yuko, ang hirap eh. Ayan, nagsimula na po tayo sa taas. O, naitali ko na po lahat yan ha. Simulan natin sa taas. Ayan. Ang gamit ko pala dyan no, ay gancho tsaka alambre na maliliit lang. Number sixteen yung alambre. Ayan, medyo pantay natin para mas maganda yung dating ng bakal at parang hindi hirap. Ayan, tali ulit, pihitin ulit. Itong gancho nga pala ginawa ko ay ten millimeters lang yan. Tapos sixteen millimeters yung pinakahawakan para pamalo na rin. Yan ang purpose niya, kaya sixteen millimeters. Ayan po, ayan, nakita niyo na yan. Sunod-sunod na po ang pagtali niya hanggang pababa. Ayan. Ayan, lalapat niyo po. Lagi pong iano niyo sa kanto para mas magandang tignan. <clears throat> Ayan na po yung ating tinataling anilyo, no. Ay, medyo iayos natin. Lagi niyo po palang tandaan na mga boss amo, ah, mula sa ilalim sa biga, ayan po ay tatlong dos, apat na kwatro. Pwede rin dagdagan nyo pa. Basta ako kasi ginagawa ko po, kung three meters po ang taas ng ating poste mula sa, sa biga, kailangan po yan ay one seventy-five yung pinaka L over four. Tsaka sa baba, yung L over four, seventy-five din. Kaya ang matitira ay one fifty lang centimeters ang pinakagitna, no? Para hindi masyadong mabali ang gitna, hindi nakakatakot siya. Hindi katulad nung sobra haba ng gitna. Halimbawa, ilagay lang ay tatlong dos, tatlong dalaw, tatlong kwatro, ay tatlong tres. Yun, mahina na po yung gitna. Bali, pwede na po siyang mabali, ano. Kaya kailangan natin damihan yung pinaka sa baba at sa taas na yung anilyo ng tinatawag nating stirrup, ano. Ayan, damihan natin. Sa gitna lang po yung medyo maluwag, twenty twenty ang spacer. Pero pagdating po sa taas, mula sa biga, tsaka sa baba, mula rin sa biga, kuha kayo ng seventy-five. Yan po yung dadagdagan nyo ng anilyo o kaya stirrup, ano. Tat, gawin yung apat na dos, pwede, tatlong dos, pwede rin po, tatlong tres, tapos tatlong kwatro. Ayan, basta umabot po sa seventy-five na masinsin yung anilyo nyo. Yun po yung tinatawag nilang L, L over four, no? Ayan, para mas maganda siya, mas matibay, matatag yung mga ilalim at ibabaw para yung gitna Bali, yung gitna nasusuportahan na rin po nung taas at baba. Kaya hindi basta mababali ang gitna. Ano. Ganun po yung mga diskarte ng mga engineer. Ganun po talaga, magagaling po yung mga yan. Kaya tayo kinokopya lang natin yung kahit maliit lang ang bakal natin, basta sinusunod natin yung mga diskarte ng engineer, maganda po kalalabasan ng bakal natin. Nasa pwesto po ang bakal natin. Ganyan lang po ang paglagay ng bakal. Ganyan po ang pamamaraan, ano. Yan. Sige, tali lang po. Mamaya po ipapakita ko sa inyo kung paano ang ginawa ko dyan. Palakas na po ng palakas ang ulan. Ayan yung tali namin, no, mabilis. Yung iba, yung mga steel man talaga, kung magtali ay ganito. Binabutterfly po nila. Tutupiin mo pa ganyan. Ayan. Tutupiin mo po siya pa ganun, ano. Ayan. Tsaka mo isusuot dito. Ayan. Ayan, ganyan po yung tali nila. Butterfly po ang tawag dyan. Ito niyo po yung naanilyo natin, ano. Dadalawang poste pa lang. Dahil ayan na naman ang ulan. Susunod natin to. Ah, medyo nahihirapan tayo dahil pala yung ulan, madulas na yung si parlings natin, ano. Wala nga siyang stock na tubig kaso lang madulas. No, ayan na po. Ah, hanggang dito lang akong video, no. Baka bukas naman po dahil umuulan na. Bumalik tayo sa trabaho, no, dahil hindi tumuloy ang ulan.
Tuloy natin yung anilyo. Ayan, dadagdagan pa natin ng isa, no? Medyo kulang pa tayo ng isa. O pa tayo isang anilyo. Kaya suotan natin isa pang anilyo. Abot. Kailangan po salit, ano? Gagawin, ikutin natin gano'n kapag ka, ano, saliwa. Yan. Tali na natin siya. Ayos. Ayan po, inabutan na naman tayo ng ulan, no? Hanggang dito lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and mag-share. Ayan, kita niyo naman po ang aking pong video. Ayan.
Ayan. Nabutan tayo ng ulan. <laughs> Hinto muna tayo. Adi, pero pagka hindi siya magtutuloy, babalik na lang tayo, no? Ayan, nakita nyo naman. Susunod natin yung kabila doon. Yung pagtatali pala natin ay sinisinan lang natin yung ano, no? Yung tulad niya na yung pagtatali. Ayan po ay ano lang, twenty twenty lang yung pagitan niya, taas niya. twenty twenty yung pagitan ng pinaka-spare niya, ay yung ano niya, oo, clearance. twenty twenty lang po yan. Ayan, dalawa po yung nalagyan natin anilyo. twenty twenty po yan. Tatlong, tatlong kwat, tatlong dos sa baba, tatlong kwatro, ay apat na kwatro, puro twenty twenty na. Pagdating po sa biga, bago dumating sa biga, meron din po yung tatlong dos, apat na kwatro, tsaka quinse, be, ano, twenty twenty ulit, ano. Pwedeng quinse quinse, mas maganda kung quinse quinse. Eh, bahay ko lang naman to, kaya twenty twenty pwede na. Ayan, hanggang dito lang po ang aking video. At sana po ay marami kayong natutunan at maraming maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan paki-follow at share na lang po ang aking video. Maraming salamat po. Bye-bye.